Regular ba o premium? Sa video na ito, sasagutin natin kung ano nga ba talaga yung gasolina ng ating Honda Click. So ayun guys, take note lang na sasagutin natin yung katanungan na yon, hindi base sa aking sariling pananaw lang or sariling haka-haka, mga pananaw, di ba? Sasagutin natin yan base sa manufacturer, which is nakasulat sa ating manual na binibigay sa atin, yung parang libro na booklet. Kung wala kayong ganon, makikita nyo naman siya sa Google, pwede nyo i-download yung booklet. So dun, sasagutin natin siya dun. Dun kasi sa manual guys, yun yung nakasulat or isinet ng manufacturer, manufacturer which is tamang-tama, which is yun yung baseline, pinaka-standard kung ano nga ba dapat yung ipagas natin sa ating Honda Click. So eto, simulan na natin. Ito yung nakasulat sa ating uh, manual guys. Makikita nyo, fuel. So fuel ha, nasa fuel tayo. Ang sabi, fuel is unleaded petrol. Kita nyo, unleaded petrol. Intindihin natin, ano nga ba yung unleaded petrol? Marami kasing may maling uh, pag-iisip or maling pananaw about, about sa unleaded petrol. So, focus tayo dyan, unleaded petrol. Ang unleaded petrol, ang ibig sabihin po niyan ay uh, gasolina na walang lead. Unleaded. From the word itself, un, wala, not, uh, without, leaded, lead. Unleaded, walang lead. Petrol, uh, yun yung European term nila para sa gas. So, petrol equals gas. Pares lang yon. So, unleaded na gasolina. Walang uh, lead na gas. So, ano nga ba yung mga unleaded gas dito sa Pilipinas? So, meron tayong dalawang uri ng unleaded gas dito sa Pilipinas. Yung premium guys, yung orange, kadalasan orange or parang ma-orange, ma-pink-pink na gasolina. Unleaded din po yun ha. Hindi po sinabing pag premium, premium lang siya. Yung premium po, wala rin siyang lead. Unleaded din po siya. So, isa na yon, yung premium na gas. Pangalawa po is yung regular gas. Yung regular gas po, yun yung sinasabi natin na uh, unleaded minsan, which is yung kadalasan kulay green. Regular gas po yun. Uh, yung iba tinatawag lang na unleaded kasi na nakasanayan na yung kulay green, ah, unleaded yun. So, premium at saka yung regular gas, wala po silang lead. Unleaded po sila parehas. So, yan na, gets nyo na. Yung premium at saka yung regular gas, parehas po silang unleaded guys. Tatak nyo sa utak nyo yan. Parehas po silang unleaded.
So yun, check na natin. Parehas pala na unleaded yung regular at saka yung premium. So pasok siya dun sa nakasulat sa manual na fuel, which is unleaded petrol, premium, at saka regular dito sa Pilipinas. Pasok, pwede siya. So punta naman tayo dito sa pangalawang nakasulat. Ang recommended po na R O N ng ating Honda Click ay eighty-eight R O N or higher. Intindihin po natin yon. eighty-eight R O N or higher. Ano nga ba yung R O N? Ang R O N po ay Research Octane Number. So yung Research Octane Number po ay octane level ng kada gasolina. Octane level ng gasolina. Kada gasolina po kasi, halimbawa, yung premium at saka yung regular gas, ay may identity na octane level or octane number. Yung premium po natin, meron po siyang octane number or R O N na ninety-five to ninety-six R O N. So ninety-five to ninety-six, take note ha. Ang ating regular gas naman po ay ninety-one, uh, R O N or ninety-one octane level. So sa dalawang yon, parehas po silang pasok sa uh, standard na sinasabi ng manufacturer sa ating manual, which is, ang nakasulat nga is recommended eighty-eight R O N or higher. Hindi ka pwedeng bumaba ng eighty-eight. So yun guys, pasok po parehas pagdating sa fuel. Unleaded petrol, uh, premium tsaka regular, parehas po silang unleaded. Pasok. Sa octane level naman po, sa R O N, ang regular po at saka yung premium, pasok po sa, uh, recommended R O N. Pasok po silang parehas sa category or sa fuel na standard ng ating manufacturer, which is nakasulat sa ating manual guys. Parehas. So yun, nalaman na natin na parehas na pwede pala yung premium at saka yung regular gas sa ating Honda Click. Ano nga ba yung pinagkaiba ng dalawang yan? So yun na, yun na yung pag-uusapan natin ngayon. So unahin na po natin yung price. Uh, alam naman po natin na mas mahal yung premium kaysa sa regular. Ibig sabihin, mas mura yung regular gas. Basically po kasi, sabihin na lang natin na mas maganda yung dating or yung performance na makukuha natin kay premium dahil nga mas mahal siya tapos may mga additives na siya. Sabihin na lang natin na yung regular gas is yung pinaka-baseline or pinaka-neutral point na, oh eto, swak lang siya kay Honda Click, swak lang siya. Pero pagdating kay premium guys, may mga konting additives na siya. Which is hindi naman super drastic yung uh, difference niya kay regular gas. Kung may mabago man sa performance or mga takbo ng ating motor, Konting-konti lang. Super minimal lang. Hindi natin pwedeng sabihin na super layo ng agwat ng makukuha nating performance kay premium kaysa kay unleaded. Konting-konti lang guys. Uh, actually, or basically kapag kay premium nga, konting-konti lang. Pero kapag kay regular gas, pwedeng-pwede nyo siyang i-gas sa ating motor. Wala pong issue, wala pong nahihina yung motor, babagal yung motor. Pwedeng-pwede po guys. Ang pinagkaila, pinagkaiba lang po nila guys, may konting difference lang. Konting-konti, super konti. Kasi hindi naman po natin talaga mararamdaman yan dahil sa uh, konti lang yung difference ng octane level nila guys. At isipin nyo, ang Honda Click po natin ay may low compression uh, ratio lang siya. So, hindi po niya kailangan ng super taas na octane level. So, hindi po ibig sabihin na mas mataas yung octane level na ipapasok natin sa kanya, mas maganda yung performance. Dahil low uh, compression lang siya yung ating Honda Click, uh, kahit eighty-eight lang, saktong eighty-eight sa base sa recommendation, so swak po yan. So swak po yung gasolinang yan para kay Honda Click. So, premium, regular gas, parehas na pwede kay Honda Click. Wala po tayong dapat i-issue na oh, si regular baka ganito o si premium baka ganito. Parehas po. Depende na lang po yan sa preference nyo, sa budget nyo, at sa nafe-feel nyo kapag pinapagas nyo yung ganitong specific na gas. Parehas po. At sa tanong naman na kung pwede i-mix yung dalawa, pwede rin po guys, wala pong issue na ganito yan. So kapag nagpagas kayo ng premium, unleaded, or ng regular, wala pong issue kung ipaghalo nyo yan guys. Pinagkaiba lang ng dalawang yan, octane level. So yun lang po yung uh, pinaka main point natin para sa video na ito. Pwede po yung dalawang gas na yan. So without further ado, yun lang para sa video na ito. The more you click, the more you know. Usapang gasolina ni Honda Click. Bye-bye.